Walang epekto sa West Valley Fault ang nangyaring lindol sa Zambales kagabi ayon sa PHIVOLCS. May nakaabang naman na earthquake drill ang pamahalaan sa mga susunod na buwan. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Nagsilabasan ng mga residente ng isang condominium sa Quezon City kagabi matapos maramdaman ang pagyanig. Ayon sa mga ito, natakot silang masundan pa ang mga pagyanig kaya't nagpasyang bumaba ng building.
Ah, malakas yung lindol kasi tapos parang nagkaroon ng crack yung ano, taas ng kisame namin.
We, we took the risk. Nag in the middle of the emergency, nag-elevator pa din ako.
Nakita naman ng mga bitak ang Delpano Evacuation Center sa Maynila. Naapektuhan din ang signaling system ng gusali na bahagi ng kanilang komunikasyon sa command center sa Manila City Hall.
Hindi kami maka... Nag-aano kami sa radyo, nag-aano rin sa data, sa cellphone. Hindi rin kami makapag-connect sa data.
Susurian pa ng City Engineering ang katatagan ng gusali para matiyak kung ligtas pa rin itong tuluyan. Dakong alas diyes bente siyete kagabi nang yumanig ang magnitude five point four na lindol na may layong labing pitong kilometro sa hilaga ng San Marcelino, Zambales. Umabot sa Quezon City ang intensity four at naramdaman pa ang intensity one sa Ilocos. Ayon sa PHIVOLCS, hindi fault o trench ang gumalaw kundi ang slab o bahagi ng lupa na pumapailalim sa landmass ng Pilipinas. May lalim na walumpu't walong kilometro ang epicenter ng lindol.
In fact, yung slab na yon, eh, dun sa lugar na yon, eh, nagri-rift, meaning medyo napupunit, no? And sa kadahilan ng ito, uh, uh, nagkaroon to ng malaking uh, pagyanig na five point four, pero hindi masyadong malaki yung, ano, yung impact doon sa lugar.
Pero may magiging epekto kaya ito sa West Valley Fault? Ang West Valley Fault ay may habang isang daang kilometro na dumaan sa bahagi ng Bulacan, Metro Manila, Laguna at Cavite. Base sa pag-aaral, posibleng maglabas ito ng magnitude seven point two na lindol.
Hindi related yung subduction dun sa, sa fault system ng Valley Fault, no? So, uh, we don't think it will trigger any event along the Valley Fault.
Magsasagawa ang PHIVOLCS ng nationwide simultaneous earthquake drill sa June twenty-nine at shake drill sa Metro Manila sa Hulyo. Rey Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.